Pero natapunta natin yung sinasabi ko sa inyo na nuno sa pulso. Naniniwala ba kayo ron?
Ito ba yan? Ito?
Hindi nga po eh.
Ito?
Kaya nga po magtatanong eh.
Sa nuno sa pulso.
Ito ba yung pulso?
Ayan, hindi pa yan. Pero may tuturo ko sa inyo dito na kasabayan dito sa probinsya na nuno sa pulso. Pero yung madadaanan natin na to. Yan, naniniwala ba kayo?
Po!
Ah.
Ano, eh po ba yung tatawag na nuno sa pulso?
O, yan ang nuno sa pulso.
Tabi-tabi po.
May nuno po ba dyan?
O, kasi tabi-tabi po. Ayun po yung kasabihan natin sa probinsya.
Tirahan lang po.
Ewan ko na lang kung naniniwala yung ibang tao na nuno sa pulso talaga. Pero kami kasi may mga paggalang kami sa mga ganyan.
Tirahan lang po. Tirahan lang po.
May nakatira dyan, guys. May nakatira.
Nakatira dyan, nakakatakot pala.
Paano nyo po nalamang may nakatira po dyan?
Eh, sa araw-araw ko dito bumibisita, alam ko na may nakatira dito.
Nakatira ba dyan?
May nakatira yan, guys. Makikita nyo lang. Ayun o! Naniniwala ba kayo sa nuno sa pulso?
Oo nga ano? Ikaw dyan!
Ah!
Ina niyo tumatay.
Ay, ginagawa mo dyan kuya! Tumatay ka ba?
Muntik ka nang mababa ang balos.
Akala ko nuno sa pulso.
Natatakot mo ako.
Ginagawa niyo rito, tumatay ko.
Guys, sa mga naniniwala, respeto na lang sa nuno sa pulso.
Opo.